Bagay na dapat nating malaman tungkol sa Bagyong Marce. Isa ng ganap na bagyo ang Bagyong Marce na nagbabanta sa Pilipinas. Iniulat ng PAGASA na ang Tropical Storm Marce, na ngayon ay Typhoon Marce, ay pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ngayong Nobyembre five, lumakas pa si Marce na nagdulot ng agarang babala para sa Hilagang Luzon. Pinapayuhan ang mga residente na maghanda para sa malakas na pag-ulan, posibleng storm surge, at malalakas na hangin. Ang buntot ng bagyo ay maaari ring magdala ng panakanakang pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa mga bahagi ng Eastern Visayas, Bicol, Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Si Marce, na may international name na Yinxing, ay ang ika thirteen na tropical cyclone na tumama sa Pilipinas ngayong taon at ang una para sa buwan ng Nobyembre. Matatagpuan ito sa silangan ng Baler, Aurora, at kumikilos pakanlurang Hilaga-Kanluran, na maaaring magdala ng makabuluhang pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha sa mga mababang lugar. Pinayuhan ng PAGASA ang publiko na manatiling updated sa pinakabagong mga weather bulletin at sundin ang mga tagubilin ng lokal na pamahalaan. Pinapaalalahanan ang mga residente na siguraduhing ligtas ang mga bagay na maaaring tangayin ng hangin, maghanda ng mga emergency kit at alamin ang mga evacuation center. Manatiling nakatutok sa News Trends Today para sa mga karagdagang update habang patuloy na minomonitor ng PAGASA ang sitwasyon.